Oh. Mabili ako ng brush doon sa S M, ha? Di ba may maraming brush doon, nak?
Ha?
Di ba may maraming brush doon?
Yes.
Yung malaking brush o maliit lang?
Maliit.
Na may nakita ka bang puti? Wala na.
Wala na.
Hindi mo alam kung anong secret ko? Hindi mo alam? Wala na lang siyang mahanap na puti sa buhok ko, guys. <laughs> Kasi kinulayan ko to ng
Wala.
black. Mas maganda yung kulay ng black, di ba? Di ba? Ang kulay ng black. Ang kulay ng black nak mas maganda, di ba?
Alam niya kita puti.
Saan?
Nakita ko puti to.
Huwag mong bunutin, agoy.
Puti.
Ay, hindi nasali yan. Oo, hindi siya nasali.
<laughs> Nakita ko puti. <laughs>
So, mas bet ko guys na kulayan siya ng itim kaysa yung blonde. Ay. Hatiin. Ah, ang init dun eh. Dito kasi maano yung ano, puno.
Oo.
Ay. Ito, paggupitan ko to, oh, ito. Oh.
Paano pagupitan?
Kasi may parang, oh, tingnan mo.
Dapat yung hati ko ganun.
Kaya pag kilip mo na yung ano mo ganyan, ano, di ba? Di ba pag kinulo mo, ano, tsaka binalik mo, ano, ma, ang straight yun ulit, di ba?
Oh, shiny pa rin.
Kasi sasanay na dun sa shine, di ba? Sa buhok mo, di ba, ma?
Mm. Oh.
Sasanay na. Pag tinagalan mo, lagay dyan ng shiny na buhok.
Pwede pahabain ko na pala to.
Tsaka pag ano, tsaka pag humaba na yan, kailangan na yung pupuwi.
Bakit?
Tsaka pag ano, pag tapos na yan, hintay ka na few years.
Eh, ah, how, how many years?
Ten months. Tsaka yung buhok mo masasanay na dun sa buhok, yung buhok mo masasanay dun sa shiny. Tsaka pag